Dahil sa matinding pinsala ang naidulot ng lindol ay agad na isinailalim sa state of calamity ang probinsya ng Cebu. Samantala, habang nagpapatuloy ang search and retrieval operations ay nagpapatuloy rin ang pagdagsa ng mga donasyon mula sa iba't ibang sektor ng L G Us. Narito ang update live mula kay Aileen Navarro. Eileen, magandang gabi.
Yes, ka-partner Prince, dahil sa matinding pinsala, isinailalim na nga sa state of calamity ang probinsya ng Cebu upang mapabilis magamit ang pondo para sa agarang pagtugon sa pinsalang dulot ng lindol. Samantala, nagpapatuloy pa rin ang search and retrieval operations ng mga rescuers dito sa Bogo City, kasama na ang mga volunteer rescuers mula sa ibang mga bayan. Ito'y matapos yumanig ang six point nine magnitude na lindol kagabi kung saan epicenter nito sa, sa karagatang sakop ng Bogo City. Kaninang umaga, nasa labas ng Provincial Hospital ng Bogo City ang mga pasyente na mayroong kanya-kanyang blue tent na pinagsilungan. Ganon na rin ang mga sugatan dahil sa lindol. Ito'y dahil hindi paligtas ang building ng Provincial Hospital dahil sa mga cracks sa pader at pagkasira ng mga tiles at kesame bunsod ng malakas na pagyanig. Nakalagay naman sa body bags ang mga bangkay na nakuha ng mga rescuers. Labis ang hinagpis ng mga pamilya at kamag-anak nang makita ang bangkay ng kanilang mga mahal sa buhay. Bukod sa Bogo City, apektado rin sa malakas na lindol ang bayan ng San Remigio, Medellin, Tabogon, Tabuelan at Daan Bantayan. Sa Bogo City, malaki ang naging pinsala kung saan maraming taong nasaktan at maraming gusali ang gumuho. Sa bayan ng San Remigio, gumuho ang isang sports complex habang may nagaganap na laro ng basketball na nagresulta sa pagkamatay ng apat na tao. Sa Medellin naman, may naiulat na nasaktan at nasira rin ang ilang tulay at mga gusali. Hindi rin nakaligtas sa epekto ng lindol ang bayan ng Tabogon at Tabuelan. Samantala sa Daan Bantayan, gumuho ang simbahan ng Archdiocesan Shrine of Santa Rosa de Lima na nagdulot ng karagdagang pinsala sa lugar. Matapos manawagan ng uh, kaninang umaga si Governor Pam Baricuatro ay agad namang rumisponde pagkahapon ang dagdag ng mga ambulansya mula sa Barili, Danao, Minglanilla, P C S O at iba pa. Ganon din ang mga relief goods na dumagsa sa Kapitolyo at ipinamahagi sa mga apektadong munisipalidad. Nagpaabot naman ng kanyang mensahe si Governor Pamela Baricuatro para sa mga Sugbuanon.
Igsuon kong Sugbuanon, let's hold on, let's hold on together. Uh, tura ning ma, ma, makaya na ni nato, kaya na ni nato, no? As long as uh, magkahiusa tang tanan, uh, we help each other, kalma lang ta, let's be alert. As you know, ganina naay tsunami alert, no? So, ang katong naa sa mga coastal towns, magbinantayon lang ta.
And uh, state uh, mag magbantay lang ta sa mga balita, no, so maabot kay as you know diri sa Bogo nagsige pagyapon ng aftershock. Ma-feel ba gyud ninyo, na feel ninyo.
Samantala, nilinaw ni Police Brigadier, Brigadier General Redrico Maranan na nauna na nitong uh, nagdeklara ng full alert status kagabi matapos ang naturang pagyanig.
Uh, nagdeklara tayo ng full alert kagabi pa, right after the earthquake, ano, sapagkat nakita natin yung uh, magnitude ng damage at may mga aftershocks pa. Kaya one hundred percent ready available ang uh, more than uh, nine thousand policemen of uh, Region seven.
Sa naturang uh, malagim na karanasan ng Bogo City, ayon kay fourth District Congressman Son Shimura, dapat anya paghandaan na ng mga L G Us ang pagkakaroon ng sapat na ekipo sa agarang pagresponde sa sakuna.
Well, uh, one lesson learned, I, I spoke with the D P W H District Engineering Office. I think we need to prepare some equipments like yung mga crane na ginagamit that we have to wait for several hours to ask uh, other private entities for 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 such equipments para ma para ma ma-rescue yung ibang tao na, na natabunan ng mga buildings saka yung mga lupa.
Nagpasalamat naman ang alkalde ng Bogo dahil sa pagbuhos ng uh, tulong mula sa provincial government sa pangunguna ni Governor Pam Baricuatro, pribadong sektor at iba pang L G U.
The City of Bogo, I'd like to thank everybody who uh, came at our aid this time of need. Yung mga needs po namin ngayon, as of now naman, we're getting a lot of help really from the national government as well as especially you know, in the, from the province. But if anybody out there still wants to help, I think ang kailangan lang talaga nila are I think hot meals for the volunteers. I think they need water as well and a lot of prayers. Thank you very much. God bless us all.
Samantala, latest update ng death toll ay nasa sixty-nine na katao at umaabot na sa one hundred eighty-six ang sugatan. Nitong hapon lamang ay dumating dito sa Bogo City si Vice Governor Glenn Soco upang personal na makita ang sitwasyon ng mga biktima. Dumating na rin ang mga opisyal mula sa Kauluhang Maynila na sina Defense Secretary Gibo Teodoro, D O T Secretary Cristina Frasco, D S W D Secretary Rex Gatchalian at D P W Secretary Vince Dizon, kung saan nagkaroon ng emergency meeting kasama si Governor Pam Baricuatro at iba pang opisyal ng provincial government. At pinaka-latest update ay dumating na rin na si Vice President uh, Inday Sara Duterte sa bayan ng Medellin upang uh, bisitahin ang mga biktima sa naturang lugar. Mula dito sa Bogo City, Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, ito si kapartner Eileen Navarro, S M N I News.
Maraming salamat, Eileen Navarro.